Dala ni Alexis tsaka ni Ian. Next category tayo, thirty-six up. Mainit na mainit, Toknoy. Uy, andyan si ano? Si anong pangalan to? Yung Army. Uy, grabe yung kurba ni Toknoy. Talagang kailangan. So, thirty-six up. four M, Bailon, Chris Oben, Wewen, Harper. So, ayan, no? Tuli, no? Single pile. thirty-six up yan, ha? Umanat. Sino to? Si Buddy, Archie Mapa. You know? Grabe mga hagod do, naka-aero bar. Si, <laughs> si Coach Weng bumanat. Si Coach Joel, ayun, oh. Umo-observe lang si Coach Joel, oh. So, banat, sino yun? Rene Hadap, Toknoy, Del Rosario, Philippine Army. Naku, lalangawin ngayon si Toknoy, ha? Andyan yung mga Army. Andyan yung mga Army, maraming naglaro, ha? forty sila lahat dyan. Maraming dayo. So breakaway, tatlo ha. Toknoy, Del Rosario, Hadap. So yun oh, gagalit si Toknoy. Ayaw pumulit daw. So naghabol, four M. Ayun oh, four M Bailon. Bumanat na si four M. Tingnan natin kung didikit si four M ha. Bailon. Last eight, last eight, fifteen laps yan ha. five rider breakaway. Andyan na si Bradley Gatchalian. Didikit si Chris Oben. Pati si Nunong Balanova. So last eight ha, last eight. Artus Bukay, andun lang oh. Artus Bukay, Asian Para Games gold medalist. Yun oh. two, four, pito na yung breakaway ha, pito. four M bumanat. Yun oh. Parang Remco yung mga hagod ni four M oh. Malupit. Laging nakaguhit yung grupo. Ibig sabihin matulin ha. So last six ha, last six, two, four, Nunong Balanova. So nag-reco, nag-minor si ano, recover, recover, meron sa likod, meron sa likod. May grupo sa likod. Archie Mapa, Artus Bukay, Harper, umiling, ayaw. Di kaya, di kaya. So walang ensayo. <laughs> Coach Joel, nandun pa sa grupo. Coach Weng, Francisco Amido, si Galia, nandun pa.
Saan ko kumain?
Last five laps sila pa rin ha. Toknoy, Del Rosario, Chris Soben, Patrick Lee, Nunong, Lito Gatchalian, anim. Six rider first group. So tingnan natin ha kung didikit pa itong dalawa. Artus Bukay and Harper. So wala, one man ano to.
Main group, Reste Aragon, Jerry Oreste, Armand, Adolfo. So ayan ha, marami pa rin yung grupo, marami pa rin. Sila pa rin, anim, six rider first group. Chris Hoben, Del Rosario, Toknoy, Nonong, Patrick Lee, Lito Gatchalian. Malayo na oh, malayo. Siguro mga three hundred fifty meters away yung main group. Malayo oh. Dulo pa. Last three ha, ngayon pa lang dumating yung main group. Oh. Francisco Amido, four M, Solis, Adolfo. Yung utol ni John Ray. Ayun oh. Last two laps sila pa rin ha, sila na yan. Toknoy, Chris Hoben, Nonong, Del Rosario, Lito Gatchalian, tsaka si Patrick Lee. Six rider first group. So last one, last one, sila pa rin. Isa na dyan sa anim na yan mananalo. So one, two, three lang ang premyo natin ha. So ayan ha. Toknoy! Second si Chris Hoben, pangatlo si Del Rosario, pangapat si Nonong, panglima si Brad Lito. Lumipad yung limandaan eh. <laughs> So pang-anim si ano ha. Lumipad yung limandaan ni Marvin. So pampito, para sa karangalan. Sino to? Oy, si Bossing. Boss J R. Pangwalo si Coach Weng. Harper. So ayan ha. Oy, si Brad ano, top, mga top twelve. <laughs> So yun, ang nanalo pa rin si Toknoy pa rin na nagwagi. Si Toknoy.